Ayon po sa Section sixteen, iniisip po nila ng Section sixteen ng uh, R A seventy-one sixty o yung Local Government Code na mayroon po silang uh, sariling otonomiya at hindi pwede manghimasok ang uh, uh, pamahalaang panlungsod, uh, I mean, uh, Sangguniang Panlungsod sa kanilang session.
Yes, exactly po yan. Buti na binanggit nila ang local government code. And it is not contradicting to dun sa sinasabi niyo po, no, sa seventy-one sixty. Sinasabi po doon that all sessions should be made public. Nandun na naman po yun, malinaw naman po yun. At hindi po natin pinanghihimasukan. Ang ginagawa po natin, number one po, kailangan po meron pong batas. No? At uh, tayo po, uh, lagi po, sana maintindihan po natin, ang mga ordinansa po at resolusyon ay special po in nature. So meaning, kapag tayo po ay nagka, walang pinagkaiba po ito sa lahat ng mga resolusyon na uh, uh, ordinansa na natin ipinapasa, kaya po natin ito pinapasa para po ito ay maging legal. So again, ang resolution po ay papasa po namin ay encouraging. Alam niyo po, kahit dito po sa konseho, hindi naman natin po siya, siyempre papakialaman din po ang trabaho ng uh, ating uh, congressman, pati ng mga senador. But all, uh, always remember po ang lokal na pamahalaan can always ano po, pass an ordinance or resolution encouraging yung lahat po ng nasa ahensya. For example po, napakaganda po. Magbibigay po akong example, no? Uh, although ito ay uh, maganda rin naman po ating proposal na gawin po po isa publiko po ang, uh, ang uh, ano to, no, ang uh, mga session. Kasi wala na po dapat talaga itinatago eh. Actually, nakakatulong po nila. Number one po, lagi po dapat nakakatulong po sa publiko ang ipapasa natin. At number po, makakatulong din, eh, makakatulong po para sa lahat. Tandaan po natin, for example po, meron po tayong ano, no, na, na, na hiniling po natin, no, although, mag, mag, ano, gagawa ko ng ano, no, sasabi ko rin isang maganda pong uh, uh, ating pong uh, pinasana na encourage po, no, yung ating uh, ating pong uh, butihing uh, congressman. Sample po ito, no? Na tayo po ay uh, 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 encourage po natin, no, na sana po ay magkaroon po dito sa Pasig City ng uh, uh, new, uh, releasing ng new driver's license. Pero ito, nangyayari po nito. Kasi ang sabi po, kailangan po ang magpasa nito ay ang, ano po, ang Kongreso. Diba? At pupunta sa Senado. Pero nanggaling po ang proposal, siyempre saan? Sa lokal na pamahalaan. Ganun rin po, kung ipapasa po natin din at encouraging po sa ating po mga barangay officials, manggagaling din po dito. At alam niyo po, maganda po talaga. Alam ko rin naman po, no? Marami din naman po ang ating mga barangay officials ang nagnanais na balang araw maging, uh, maging konsehal din. Yun po ang trabaho po natin. Gumawa po ng batas, Ordinansa o mga pa-resolution yan para po uh, sa ikagaganda po nila. Again, encouraging. Sa Tagalog po, hinihikayat. Ngayon po, kung ayaw naman po nila, ay uh, igagalang po nila natin to, no? Kung di na po susundin yung resolusyon. Pero again, ulitin ko po, wala pong masama dun sa isa publiko po. No, lalo na po pagtungkol po sa pondo. I'm sure lahat po ng ating thirteen barangay mag-a-agree dito, na barangay chairperson, na dapat po alam ng mga kanilang mga kabarangay kung saan po napupunta ang kanilang pondo. Sigurado ko po, one hundred percent wala pong kokontra dyan dahil siyempre kaya sila inihalal dahil sila representante po ng kanilang mga kabarangay. Sigurado ko po, ay uh, baka hindi lang po nila naiintindihan, no, na para po sa kabubuti na para wala na pong tanong, lagi tanong dyan, bakit ganito kalaki ang ginastos? Yung F A, maganda mala, pag alam mo, pag naka-live po at alam ng uh, general public, kasi nagko-question sila, nagbigay pala ng five million na F A ang uh, city sa barangay, bakit hindi namin nakikita? Pero kapag naka-live po, pwede po nilang balikan at makikita na ipinasa pala ito sa barangay kung ano yung mga paggagamitan ng mga pondo. Again po, ang ating pong uh, maganda ang ating appropriation ng chair, mamaya maitanong nyo rin po, no? Yung ating appropriation chair po, linggo-linggo halos nasa barangay para po marinig, naka-live na rin, eh, no? Naka-live din po yun para marinig po kung saan po napupunta ang uh, pondo. So again, uh, uh, eh, magiging debatable po, no? Magkaiba po kasi yung sinasabi po doon sa sinasabi sa local government patungkol po sa autonomy, autonomiya. Eh, even yung sa police power po, meron po sariling sinasabi sa local government code. Pero in general po, ang lahat po ng public hearings po should be made public. Nasa local government code din po yan. Pwede po nilang i-check yan. Thank you.